Kumusta sa lahat? Maligayang pagdating sa tutorial na ito na magpapakita sa inyo kung paano gamitin ng A I para isalin ang kahit anong video sa kahit anong wika. Sige, huwag na tayong mag-aksaya ng oras. Tara na! Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gumamit ng isang website. So, software ito direkta sa browser. Wala kayong kailangang i-download. Isa itong site na ang pangalan ay VoiceCheap at pwede nitong isalin ang kahit anong video, mga video na mahaba, maikli, patayo, pahiga, galing sa YouTube o sa kahit anong social network. Pwede kayong mag-sign up ng libre at subukan din ng libre gamit ang dalawang minutong video. Sige, simulan na natin. Kaya ang unang gagawin, pwede kang pumunta sa Google, i-type ang VoiceCheap, makikita mo agad, o kung hindi, diretsong puntahan ang voicecheap dot A I. At tapos, kapag nasa homepage na kayo, i-click nyo lang dahan-dahan ang isa sa mga button. Mapupunta kayo sa page na to, malinaw at diretso. Kung unang beses nyo sa site, may maikling questionnaire muna na sasagutan, mabilis lang, konti lang yan, at pagkatapos, may onboarding na lalabas, step by step, para gabayan kayo. Pwede mo itong sundan diretso o laktawan mo, bahala ka. Pagkatapos, makikita nyo na sa kaliwang sidebar, nandyan ang pangalan niyo, nandyan din ang subscription, makikita nyo rin ang mga minutong meron kayo kapag nag-sign up kayo. Kung hindi ako nagkakamali, tingin ko may tatlo o limang libreng minuto na pwede nyong subukan. May button dito para gumawa ng proyekto. Sa madaling sabi, dating traduction. Dito may iba't ibang option na di na natin tatalakayin sa video na to. Mabilis lang, meron kayong history, may A P I na malapit ng available, settings, presyo, at iba pa. Para mag-download at mag-import ng video, pwede ninyong i-click ang gumawa ng proyekto, dito kayo dadalhin at pwede kayong mag-import ng file o kaya naman isang link sa YouTube. Ngayon, sa tingin ko, para sa libreng pagsubok, mga five hundred megabyte po iyon ha. Uh, at kung hindi, walang limitasyon hanggang one video na duha oras at hanggang sixty gigabyte. Para sa halimbawa, kukuha tayo ng video sa YouTube. Sabihin natin ito ang channel nyo at gusto nyong isalin ang isa sa mga video nyo. Para mag-scale ng idea, ang punto ay palagi. Ang rekomendasyon ko, gumawa kayo ng ilang channel. Kung creator kayo at balak mag-scale, kumita ng mas maraming views, subscribers, mas makilala at mas maraming benta, depende yan sa business model nyo. Pero ang recommend ako, gumawa ng hiwa-hiwalay na channel para di malito ang mga current niyo na subscribers. At yan, mas papabor talaga sa inyo ang algorithm ng YouTube. Kasi kung halo-halong wika sa isang channel, pwedeng magka-aberya, may issue pa. Sige, kunin natin tong video na to. Ngayon, kokopyahin ko na ang link. Pagkatapos, balik kayo sa VoiceCheap, idikit nyo lang ang link, hop, hintay ng isa o dalawang segundo, ayos, tama ang link, tuloy. Dito, pwede nyong piliin ang lahat ng wika na gusto nyong i-translate. Pwede kayong pumili ng marami. Ngayon, may thirty-five, pero madadagdagan pa yan sa mga susunod na linggo. So, sabihin na lang natin gusto natin itong isalin sa English, halimbawa, kasi French ang video. Gusto natin. Pwede rin tayong pumili, sabihin na Japanese at German.
Pagkatapos, dito, pwede nyong piliin ang orihinal na wika ng video. Alam kong Pranses to, kaya iyon ang pinipili ko. Ando kung may tama advanced na setting para magdagdag ng brand na bokabularyo. Halimbawa, kung may salitang komplikado na hindi masyadong kilala at talaga ngang sa inyong kumpanya o brand, kahit ano pa, pwede ninyo itong idagdag diretso rito. Dito, pwede rin kayong mag-import ng S R T kung meron. Kung ayos na ang lahat at pasado sa inyo ang titulo, pwede na nating simulan ang proyekto. Tapos, kadalasan, makikita nyo na ang progreso. Dito, ilang minuto lang to. Sige, tapos na ang transcription at ang paglikha ng proyekto. Pwede na nating i-click yan at mapupunta kayo sa dashboard ko. Ito ang bagong bersyon na kakalabas lang. Hindi pa katagal, mas maganda na ang kalidad ng pagsasalin ngayon. Mas malinaw at mas maayos. Mayroon ding maraming pagpapahusay, maraming bagong feature. Kaya huwag mag-atubili silang subukan, libre ito. Pagkapasok ninyo sa proyekto, may ilang option kayo. Makikita ninyong may mga setting para sa dubbing, may mga setting ng boses, at may setting para sa mga mukha na malapit ng available. So ayan, ang unang gagawin, pumili muna. Gusto nyo bang iwan o tanggalin ang mga ingay sa background? Kung wala naman, halimbawa podcast, hindi ko nire-rekomenda na i-check yan. Pero dito alam kong may mga ingay sa background, kaya iiwan natin. So makikita niyo siya masisave lahat ng ingay sa background, musika, kapag pumapalakpak ang tao, kapag tumatawa, at nape-preserve ang pagkakaugnay ng video. Ang galing. Pwede ninyong i-on o i-off ang subtitle, parang sa Netflix. May paparating na bagong feature, papayagan kayong magdagdag ng dynamic na mga subtitle. Alam nyo, yung mga subtitle na nakikita sa mga patayong video, meron din dito na feature na pumipili kayo ng paraan ng pag-isolate ng boses. Anong ibig sabihin nun? Sa madaling sabi, klo-klo-clone na ng software ang mga boses sa video at pwede nyong piliin kung lalabas ang mga na-clone na boses na parang sobrang dekalidad, pang studio na parang na-record sa studio, o kung hindi, pwede kayong pumili ng mas realistic na paraan kung gusto nyo. I-click dito para sa karagdagang impormasyon at para maikumpara ang mga resulta. Sa pangkalahatan, mas malapit ang resulta sa nasa video sa simula talaga. Kaya rin nitong magpanatili ng kaunting ingay sa likuran. Kaya, depende sa gusto ninyo. Mas gusto ito para sa vlog, halimbawa, para manatili ang kaunting pagkakaugnay. Depende, pero ninety percent ng oras, studio ang perpekto. Pagkatapos meron kayong iba't ibang parameter ng boses. May default na pagkuklona ng boses na maaari ninyong i-adjust dito kung gusto ninyong mas mapanatili ang kaunting katatagan sa pagitan ng iba't ibang segment, kung gusto ninyong mas maraming emosyon, kung gusto ninyong mas tumulad sa boses ng nasa video. Depende, maaari ninyong iset lahat yan ng diretso. Mayroon din kayong isang feature na pwedeng i-on para limitahan ng maayos ang paggaya ng mga accent.
Mayroon din kayong library ng mga boses, kaya mataas ang kalidad. Sa tingin ko mga animnapu ang meron dito na pwede ninyong piliin na may iba-ibang accent at iba pa, at pwede rin kayong mag-import direkta ng isang boses. Kaya, kung gusto ninyong mag-import ng boses dahil ayaw ninyo sa mga boses sa video o sa library at gusto ninyo ng particular na boses, i-upload ang audio file, i-clone ang boses at magkakaroon kayo ng sarili ninyong boses na pwede ninyong gamitin kahit saan. Save na. Keep ang voice cloning. Sandali lang muna dito kasi nakalimutan kong ipaliwanag kung anong nangyayari ngayon sa screen. Actually, nakikita nyo ba sa kaliwa lahat ng mga text na nandyan? Iyon, iyon lang talaga ang orihinal na transcription ng video. So, yun ang sasabihin ng mga nagsasalita sa orihinal na wika, dito sa Ingles. At sa kanan, makikita nyo ang bandilang British at sa ilalim may maliliit na segment. Doon lilitaw ang isinaling teksto pagkatapos ng pagsasalin. Dahil aasikasuhin ng aming software, ng aming algoritmo, ang tamang pagsasalin at saka sila ipapakita rito. At syempre, pagkatapos nyon, pwede ninyo silang baguhin kung gusto ninyo. Pero sa umpisa, kailangan ninyong i-check at i-edit kung kailangan ng orihinal na transcription ng video sa kaliwa. Sa Ang lagi kong inirerekomenda, i-replay nyo muna ang video ng mabilis. Kaya ang gagawin natin, ise-set natin sa X two at i-replay natin ng mabilis. Kaya dito, may salitang sobra. Aalisin natin. Okay, perpekto. Na-check na natin lahat. Ngayon, pwede na nating simulan ang pagsasalin. Aabutin din ito ng ilang minuto. May live na progreso rito kasama ang porsyento at ang natitirang minuto. Doon mimo, may iba't ibang aksyon. Pwede kayong magdagdag ng bagong wika. Siyempre, pwede rin kayong maglunsad ng iba pang wika ng sabay-sabay. Walang magiging problema. May isa rin kayong feature dito. So talaga, ito ang paborito kong feature, ang Smart Publish. Sa totoo lang, pinapayagan kayo nitong i-connect ang iba't ibang YouTube channel ninyo, pati na TikTok at Instagram o Twitter. Malapit nyo na ring makita at pinapayagan din kayo nitong mag-import ng mga video ninyo. Sabihin na natin na-import niyo na ang video niyo, na-translate na, i-click niyo lang at iti-translate na rin nito ang description, ang title, at pati kamakailan lang ang thumbnail. Kaya kung may thumbnail kayo na ayaw niyong isa-isang i-translate, gagawin na yan ng software namin gamit ang A I. Kukunin niya ang mga teksto sa thumbnail, walang gagalawin sa ibabaw o paligid, at diretsong isasalin sa target na wika, Ingles, Chino, kahit ano. Ayon, sa ilang segundo, makikita nyo na lahat ay naisalin. I-click nyo ang isang button at ipopost ito sa lahat ng social media. Kaya tipid kayo ng oras na malaki.
Dito, malapit na, magkakaroon kayo ng kakayahang magdagdag ng dynamic na mga subtitle. At kapag naisalin na ang video, pwede ninyong i-activate ang lip sync na, gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan, ay nagpapasabay ng galaw ng labi ninyo sa tunog sa video. Ayos, naisalin na. Pwede na nating pakinggan ang video at tingnan kung paano. Okay, kaya sa kasamaang palad hindi ninyo maririnig ang video, pero sa pangkalahatan, maayos nitong napanatili ang iba't ibang boses ng mga taong nagsasalita sa video. Kaya kahit boses ng babae na nagsasalita, mananatili rin pati ang buong musika at iba pa. Yung tulad ng sabi ko sa inyo, sa totoo lang, dito automatikong at agad-agad isasalin nito, kumbaga diretsong ililipat ang wika, ang titulo at ang description, at pwede ninyong piliing isalin din, kung gusto ninyo, ang mismong thumbnail. So, sa kaso to, wala, kasi vertical ang video, pero sa horizontal, laging may thumbnail at madali nyong i-translate at i-publish sa iba't iba nyong channel. Dito, makikita nyo na may mahigit sampu ako, at pwede nyo ring piliin ang visibility, syempre. Yun lang para sa video na to. Sana nagustuhan nyo. Huwag kayong mahiyang subukan. Libre to. Wala kayong pananagutan. Madali ang pag-sign up. Libre ang test. Huwag kayong mahiyang magkomento ng VoiceCheap sa comments at padadalhan ko kayo ng discount code.